Ko na lang din pala yung ano. Yung
So, ayan mga master. Kararating lang namin dito sa Norte. Ang mga kasama ko. Ayan yung ano namin.
Magdaddy.
Yan yung pinuno namin. Pinuno ng mga angler dito sa Norte.
Pinatawa mo tuloy ako. Dapat kunwari.
Ayan.
Ito yung nakadali na bangka o bago to?
Si Master.
Yan yan. Lahat yan yan.
So, mag-aantay muna kami ng Bukang Liwayway.
Ilang piraso to?
Anong oras yung labas ng Bukang Liwayway? Alas 6?
Susundan ko yung yapak ni Papa. Maging kolektor.
Kain. Kasi pagka sasakyan, mahirap kasi pagwaswasin mo yan dahil isang beses lang tayo magkakamali.
Talaga? Malupit talaga si Master Randy, oh.
Mahirap ang first, mahirap ang ano eh, mahirap ang second chance.
Saka kagandahan kasi kay Kuya Ochong pag siya nagda-drive, ang dami niyang kinukwento. Oo. Tungkol sa mga babae. Kaya hindi kami naantok kasi kinukwento niya yung mga ano ba, mga karanasan niya sa buhay. Nung araw daw kasi grabe yung mga babae. Pag nakakita sa kanya parang tumutulo na agad yung sipon eh. Dito lang ako sa dulo ah. Experience ko kung paano mabasa.
Kanang na nakalatag ato ah.
Time check.
Nakalatag.
6:48. Punta na kami ng spot.
Okay ni. Oh. Hugat to.
Anong tawag nyo kay Kuya Chong? Master!
Dalawang hila, baka may kasama yan.
Ayos ah. Marami yan sila.
Kasi nga kanina may mga bluefin din yung
Ayan na. Pawikan, Master.
Pawikan daw. Iba-iba yung nakita ko, yung isda eh.
Iba rin yung nakita ko.
Pawikan ata.
Angat ko muna to sa akin. Nandito na. Sa harap ko. Hindi, malaki, Master. Malaki.
Ay, nakabitan na pala.
Paulok, paulok.
Sarili pala dito oh.
Angat mo, Master. Yun. Ayos. Paul hook. Ayan na.
Baba sa bato.
Tabangka.
Oh, Master Ben!
Fish on si Master Andy, oh.
Suno, suno.
Suno. Dali sa trolling.
Oh, Master Ben Sono!
Original.
Ah, dali si Master, oh. Kala ko wikit oh.
Sa
Landed.
Paul Hook.
<laughs> Paul hook, ah, buhatin mo.
Ilaw.
Buhatin mo.
Paul hook, guys, di naman sa liig. <laughs> Eh.
Sabi ni Christian, ano daw?
Okay. Ay, sorry. Landed, guys. Kadali tayo ng checkered snapper. Nadali sa trolling, guys. Lapo. Lunok talaga, oh. Ano to? Peacock grouper. Lapo. Sagana ako sa ganito, ah. Maitoy.
Makakawala ko pa. Ito na pagkalaki. Ano, good size? Good size, guys. Good size, lapu-lapu.
Lapo na naman. Dali, guys.
Amoy ba yan? Ano bang tawag dyan?
Amoy-amoy, guys.
Awit, sumabit eh. Saan ba doon?
Wala pa nga sir ah.
<coughs> Ay, sorry. Hey, Master. Diyan ang balo. Pakita mo dito, John.
Oh. Ayan, balo.
Yarn.
Kanuping yan.
Kanuping yan. Ay, laki.
Wow! Uy, dali, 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 dali.
Ah, nakadali na naman si Master. Oh, oh.
Oh, ito, kanuping.
Laki, oh.
Ah, ano to? Parang latod ah.
Kalahating kilo. Huh?
Buhangin yan.
Buhangin yan. Mm. Oh, dito na kumagat sa ano, kaliit.
Dinamita?
Kaliit. Di na kumagat sa una, no?
Dapat na maliit.
Nagpabuto.
Ayun to. Daming isda yun.
Release natin to guys. Dit.
Nagdinamita sila?
Sige.
Hindi ka na makakalaban sa akin, boy.
Dito kaya dong. Oh. Sinabit pa sana.
Makakalaban ka ba, boy?
Yun. Hapit. Uy. Hinabol, hinabol lang isda. Hinabol gagi. Ay, sayang. Sayang, damo na naman sana. Sabit tuloy.
Guys, tanong lang guys, kung anong klaseng isda to guys.
Isdang fish yan. Isdang fish. Ay, putik.
Damo lang pala guys.
Damo lang guys. Pero strike talaga yun, nanginginig eh.
Ibang spot ito guys.
Dali na naman damo sana guys.
Ikot na ako kayo.
Na. Ay, sayang. Sinabit guys.
Kili mo.
Malaki yan. Ay, dali na, hindi na makaligtas.
Hindi na makaligtas kaya naman yan.
Saan banda? Saan banda?
Ah.
Sige, huwag mong pagiging. Ingat, alis kayo. Ingat ha, baka maglipad ha.
Ay, puta. Ay, puta. Tanggal. Putol.
Ha?
Putol.
Kaya man, dito mo na.
Sayang.
Sayang yun, kalaki.
Ah, putol guys.
Ano, tinaas mo ng ganun.
Ha?
Tinaas mo ng ganun. Tapos nilawagan mo ng bahagya yung tubig. Parang hindi siya, ano, maalis.
Punit yung ano.
Nabuntot lang siya.
Kailangan niya yun.
Pero punit oh. Luto muna kami ulam.
May bahay din sila.
Pagod guys.
Bahay na walang tao.
Pagod guys, pagod.
Yung maraming tao.
Ano yung master?
Sinigang.
Sinigang oh.
Sinigang na balo.
Masabor dan maskara sus. <laughs> Kinilaw. Na balo. Yan na yung dali mo, master.
Yan yan. Ano pa yan?
Ay, balat man to.
Ano pa lang yan? Tubig pa lang yan.
Pwede na ibuhos, timplahan.
Oh.
Huwag niyong banggitin yan, burahin niyo.
Lubis.
Grabe kasariwa.
Ano gar? <laughs>
Isang subo.
Isang subo para sa kapayapaan ng Pilipinas.
Isang subo sa mahigop na sabaw doon <laughs>
Plano eh.
Ano yan, Master?
Baliktarin ko.
Ha?
Bago pa kasi ito.
Bago pa yan, Master?
Bago pa daw, sabi.
Sa amin. Kaso apo na, magpunta tayo doon.
Ihaw mo na si Master. Ah! Mukha pa lang, ulam na.
Ulam na. Mukhang inihaw.
Mag-ano muna, magla-lunch muna kami dito. Dito kami sa malayong isla. Yan na yan.
Saan ba?
Wow!
Laki! Doon may takot sa ano ba?
Woo! Kala ko sumabit. Putik. <laughs> Dali sa trolling ang putik. <laughs> Habol. Kanuping to.
Ping?
Ah! One spot. Aray, aray, aray. Putik.
Grabe.
Ito nga, ganda ng kanuping oh. Ay, sa kabila, ang ganda ng tabangka, ang cute.
Ayan o. Dali mga master. Half kilo of one spot. Emperor pala to.
Honeycomb.
Daw.
Kabit din.
Kadali tayo ng anong tawag nito? Checkered snapper. Maliit. Release natin guys.
Ads!
Oh. Nakadali na guys.
Entry, entry.
Kanuping.
Ora?
Dali na naman tayo ng
Sa kamay talaga.
Ah. Huli tayo na ano guys, kanuping. Bitawan natin. Aray.
Hindi.
Ya. Ya dong. May isda to.
Sorry, master.
Ayan na, ayan na. Ayan na. Ah.
Laki oh.
Huh.
Bada bada. Dito, dito dong, sa akin dong.
Okay na, okay na.
Dong, dong, dong.
<laughs> GT guys, GT.
GT ay GT.
Updi pa yan.
<laughs> Kasi laki lang ng lure.
Gamit natin, Shadrack.
Shit yan.
Shadow Puto. Galing sa
Salamat, mo nga
Ala. Anak na naman.
Rami-rami na rin kami, mapupuno na yung box. Kalahating araw pa lang fishing. Out, master.
Uy.
Ay.
Master, bawiin mo na.
Bawi na, bawi na.
Laka. Anak na naman. Ano ba yan?
Galing taga Iloilo, guys.
<laughs>
Oh, ito,
<laughs> Chamba na.
Ha?
Oh, bawal, bawal pala.
Ano ba yan?
Bawal pala.
Hala. De.
Ano tawag niyo sa akin, guys?
Master!
Ayun, nagkakalilawan tayo.
May nadali ako. Ah.
Sabit.
Sa ilalim yata. Ayan na. Ayan na. Kunin mo yung lure mo. Kadali ako, guys. Pagi.
Pag-ibig.
Pagi, guys.
Wala na, nagano na, buhol na.
<laughs> Yung sa'yo?
Buhol na yan. Ano, sabit pa rin dito. Ayun.
Dali, guys.
Sabit ko ito.
Okay. Agoy, gumon.
Kulang.
Paulok, guys. Sabitan sa gilid.
Dali natin yan, bigyan natin sa mga mababait. Trophy talaga ito, oh.
Bigyan na. Ala.
Pagkalaki. Trophy.
Pakita mo rito yan. Ah, alan.
Wow! Hey!
Grabe. Parang kasing laki ng huli ko kahapon ah.
Uy, ano?
Dali tayo ng lapo. Yan, maliit pa. Release natin. Na, yan na. Dogong.
Bato yan, bato.
Aw.
Iangat mo, iangat mo. Iangat mo ba?
<laughs> Chickered. Chickered.
Malaki ito sa YT. Yung mapapasigaw ka ng I love Dumaran.
<laughs> Dali tayo mga master. Lapo. O tabangka. Wala eh, nagpahila lang eh. Hindi na mimirsa. <laughs> Ay, kuan.
Grabe.
Oh.
Liglig.
Kuliglig. Laki guys, oh. 1 kilo.
Dito, yan. Ito.
Ha?
Dito lang.
Amoy mo na, amoy. Sino ang gusto mag-amoy dyan? <laughs> Sarap to, ano? Iskabitsi.
Anong tawag nyo kay Kuya Chong? Master!
Ito, kung dalawang ihila, baka may kasama yan.
Ayos ah. Marami yan sila.
Kasi nga kanina may mga bluefin din yung naka.
Oo.